Nagpakol na sa duwa katao ang binawian nin buhay sa Bicol Region huli sa helang na pertussis. Basado sa pertussis bulletin kan D O H Bicol, ang duwang binawian nin buhay na ikurit sa banwaan nin Lupi sa Camarines Sur asin sa probinsya nin Masbate. Suminakat naman sa trenta y singko ang naitalang kaso kan nasabing helang sa rehiyon. Komon subuot na sintomas kan helang na ini ang dai mawara-warang abo sa laog nin duwang semana asin pagdura pagkatapos kan abo. Katakod kaini, padagos na pigtutulod kan D O H ang pagbakuna sa mga kaakian kontra sa nasabing helang.
Nagkakampanya ang Department of Health na gabos kita sa mga magurang, gabos na magurang, gabos na mga aki, pabakunahan ta. Taining nag uh, lalakaw niya na helang na ya, yun nga ni ang sabing pertussis na may mga reported na cases na kita, no? Maiiwasan yan o daisa na yan nangyari kung iba kitang pigapod na herd immunity sa pertussis.